Isang sixteen years old na batang babae na naninirahan kasama ang kanyang mga magulang at nakakabatang kapatid na babae na nakatulog sa kanyang silid ang natagpuang wala ng buhay kinaumagahan. Agad napagtanto ng mga pulis na ito'y isang kaso ng murder. Ngunit wala ni isa sa mga pamilya ang nakarinig ng kahit anumang ingay ng gabing iyon. Tumagal ng tatlumpu't isang taon bago naresolba ang kaso, ngunit walang sinuman ang handa sa revelasyon na kanilang matutuklasan. Isinilang si Fawn Cox noong March twenty-four, nineteen seventy-three sa Kansas City, Missouri. Siya ay may dalawang nakababatang kapatid na mga babae. Sila ay nakatira sa maliit na two-story na bahay na nakalocate rough residential neighborhood. Sa murang edad, si Fawn ay tumutulong na sa kanyang mga magulang sa pag-aalaga sa kanyang dalawang kapatid. Ang kanyang pamilya ay payak na namumuhay kaya't nung siya ay nag sixteen years old, si Fawn ay nagpa-part-time job sa isang local amusement park upang makatulong sa kanyang mga magulang. Noong nineteen eighty-nine, tuwing summer vacation, iginugugol niya ang kanyang oras sa pagpa-part-time job. Siya ay nagbebenta ng tiket ng mga amusement rides. Noong July twenty-six, Wednesday na araw, natapos niya ang kanyang shift alas diyes ng gabi at sinundo siya ng kanyang ina at kapatid ng sasakyan dahil mas mahaba at matagal ang biyahe mula sa amusement park patungo sa kanilang bahay kung siya ay magpa-public transport. Pagka-uwi nila, agad na tumungo si Fawn sa kanyang silid upang magpahinga na dahil kinabukasan papasok siya ulit sa trabaho. Siya ay natulog sa kanyang silid sa ikalawang palapag. Ang kanyang kapatid ay kadalasang natutulog sa kanilang kwarto, ngunit ng gabing iyon mag-isa lang siyang natulog roon. Ang kanyang kapatid na si Amber na mas bata sa kanya ng isang taon ay nagbabantay ng bata sa isa sa kanilang kakilala at ang isa pa niyang kapatid na si Felicia ay nagpasyang matulog sa unang palapag dahil mas malamig doon kaysa sa kanilang silid. Ang kanyang mga magulang ay doon din sa unang palapag natutulog. Alas nuwebe ng umaga kinabukasan, nagising ang lahat sa tunog ng alarm clock ni Fawn, ngunit hindi ito na-off ni Fawn sa di malamang dahilan.
Tumungo ang kanyang ina at kapatid sa kanyang silid upang siya ay gisingin, ngunit laking gulat nila sa kanilang natuklasan. Si Fawn ay natagpuan nilang wala ng buhay sa kanyang silid. Ang kanyang leeg ay may mga kalmot at wala na rin siyang pulso. Agad-agad na tumawag ang kanyang mga magulang ng ambulance, ngunit huli na dahil nalagutan na ito ng buhay at nakitaan din ng senyales ng pang-aabuso. Nahirapan ang mga kapulisan na tukuyin kung sino ang responsable sa pagkamatay ni Fawn, sa kabila ng katotohanan na si Fawn ay pinatay sa kanilang sariling pamamahay. Kung titingnan ang kanilang bahay, masasabing maririnig mo ang anumang mga kaluskos o ingay dahil ito ay luma na at yari sa mga mababang materyales. Gayunpaman, dahil ang air condition sa first floor ang kanilang bahay ay masyado ng luma at ito'y nagdudulot ng malakas na ingay at nabablock ang anumang tunog nito. Ang nakakapagtataka lamang ng gabing iyon, napansin ng kapatid ni Fawn na ang kanilang asong poodle ay umaasta na hindi pangkaraniwan at walang tigil sa kakatahol. Ngunit pinagwalang bahala lamang nila ito dahil ang ganitong pag-uugali ng isang buntis na aso ay parang normal lamang. Matapos ma-examine ang pinangyarihan ng krimen, nakatuklas ang mga kapulisan ng mga bagong lead. Ang unang anggulong tinitingnan ng kapulisan ay maaaring dumaan ang mga suspect sa bintana sa likod ng kanilang bahay. Merong nakapark na isang trailer truck na malapit lamang sa kanilang bahay at ito ang ginamit ng mga suspect upang dumaan sa bintana. Pinapanatili nilang nakabukas ang kanilang bintana dahil walang aircon sa second floor at masyado din itong mainit. Sa loob ng silid ni Fawn, nakatagpo ang mga eksperto ng mga iilang clue, kagaya ng maliliit na mga buhok, bloodstains at mga similya sa kanyang higaan. Ang kanilang mga natagpuan na mga ebidensya ay ipinadala sa laboratory upang ma-examine. Dagdag pa nito, may mga iilang bagay ang nawawala sa kanilang pamamahay. Isang radyo, Nintendo Games console at isang stereo recorder at iilang mga bagay din ang natagpuan sa kanilang bakuran na inihagis ng mga salarin upang tangayin, ngunit sa di malamang dahilan ito'y iniwan ng mga suspect. Natagpuan din ng mga imbestigador na ang mga damit sa kanilang aparador ay hindi na nakaayos na senyales na dito nagtago ang suspect upang hintayin ang biktima. Normal naman na natulog ang mga pamilya ni Fawn ng gabing iyon. Regular na natutulog ang kapatid ni Fawn sa silid na iyon, ngunit sa pagkakataong iyon hindi ito natulog doon.
Nakatagpo din ang mga investigador ng isang lumang army cap. Ayon pa sa mga kamag-anak ni Fawn, hindi ito pagmamay-ari ni Fawn. Dahil dito, napagtanto ng kapulisan na pagmamay-ari ito ng suspect at naiwan ito ng suspect. Kahit noong taong nineteen eighty-nine, dinidevelop pa lamang ang patungkol sa D N A forensic at wala din itong common genetics sa database noong panahong iyon. Ayon pa kay Benjamin Caldwell na humawak sa kanyang kaso, pinagsama-sama niya ang buod ng pangyayari. Ayon sa kanyang opinyon na ang suspect ay palaging nakamanman sa bahay ng biktima at maaari nakakilala lamang ito ng kanilang pamilya dahil alam nito ang pasikot-sikot sa kanilang bahay at ang mga daily routine ng kanilang pamilya. Ang sumunod na hakbang na ginawa ng mga investigador ay ang paghahanap ng mga witness. Kinapanayam nila ang pamilya, kaibigan at mga kapitbahay kung may napansin silang kakaiba ng gabing iyon. Ngunit nagkaroon na naman ng problema ang mga kapulisan sa pag-iimbestiga sa kanilang lugar dahil laganap ang krimen at kahirapan. Dito naninirahan ang mga kriminal, gang at nahihirapan silang bigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Fawn. Makalipas ang ilang buwan pagkatapos ng pagkapatay kay Fawn, nagkaroon ng mga pulis ng panibagong lead patungkol sa kanyang kaso. Nakatagpo ang mga pulis ng mga witness na makakapagturo sa kanilang tatlong suspect. Ilang mahalagang detalye ang nabunyag na hindi kailanman inakala ng pulisya. Ang tatlong suspect ay pawang mga teenagers at isa sa kanila ay kaklase ni Fawn. Sila ay inaresto at inimbestigahan ng mga pulisya, ngunit mariing itinatanggi ng mga suspect ang akusasyon laban sa kanila. Kaya naman, nagsagawa ng search and operation ang mga kapulisan sa bahay ng mga suspect at may natagpuan sila mga gamit na ninakaw nila galing sa kwarto ni Fawn. Ito ay sapat na sanang ebidensya na magdidiin sa tatlong suspect, ngunit biglang nadismaya ang mga investigador dahil bigla na lang binawi ng mga witness ang kanyang mga sinabi at tumigil na sa pakikipag-cooperate sa kanila. Sa ikalawang bahagi ng D N A analysis sa blood, hair at semen na nakita sa crime scene, ito ay hindi nagtugma sa mga sample ng tatlong suspect. Sa taong iyon, ang mga eksperto ay hindi makapagbigay ng konkretong sagot base sa mga test results na magtutukoy sa totoong salarin at ang lahat sa kanilang isinasagawang test ay questionable ang mga resulta.
Sa madaling salita, hindi matukoy ng mga kapulisan kung ang tatlong suspect ba talaga ang mga salarin o hindi, kahit pa inamin ng isa sa kanila na minsan na nilang pinasok ang silid ni Fawn at nagnakaw ng mga iilang gamit roon. Itinuro ng isang suspect kung saan siya dumaan upang makapasok sa ikalawang palapag ng bahay kung saan naroon ang silid ni Fawn. Ayon sa suspect, itinapon niya ang kanyang mga ninakaw sa labas ng bintana at pagkatapos ay dali-dali nang lumabas. Kaya naman, agad na tinungo ng mga kapulisan ang nasabing area na pinagtapunan ng mga ninakaw na gamit at natagpuan nga nila iyon doon. Sa kabilang banda, ang binatilyo ay biglang binawi ang kanyang salaysay at hindi na nakipag-cooperate sa mga kapulisan, kaya wala silang nagawa kundi pakawalan ang mga nasabing suspect at ang kaso ni Fawn ay nanatiling cold case. Kadalasan, ang mga witness ay tinatakot na magsalita kaya naman walang chance ang anumang kaso sa korte pag walang witness na magsisiwalat ng pangyayari. Alam natin na isa sa mga suspect ay nakulong ng walong buwan dahil sa kaso ng pagnanakaw sa bahay nila Fownes. Ang kaso ni Fownes ay tumagal ng ilang taon hanggang sa dumating ang taong two thousands. At unang ginawa ng mga kapulisan ay in-upload nila ang D N A samples na galing sa crime scene sa C O D I S database. Sa kasamaang palad, wala silang nakitang match na magtuturo sa pumatay kay Fawn. Dahil dito, pinahintulutan na magsagawa ulit ng D N A testing ang mga kapulisan sa pagkolekta ng D N A sample sa tatlong suspect at nagsagawa ng malawakang test upang matukoy kung ang D N A samples ay hindi ba talaga tugma sa kanilang tatlo. Ito ay medyo kakaiba dahil sa katotohanang ang mga pagmamay-aring gamit ni Fownes ay natagpuan sa kamay ng mga suspect. Pero maaaring maliban sa tatlong suspect ay may kasama pa silang isang lalaki na siyang nang-abuso at pumatay kay Fawn. Ang lahat ng ito ay mas nagbigay pa ng maraming katanungan na maaaring ang apat na kriminal ay pumasok sa bahay nila Fawn at nakaalis agad ng hindi namamalayan. Ang pamilya ni Fawn ay naniniwalang unti-unting malulutas ang kaso. Patuloy silang naniniwala na ang tatlong suspect ay naroon ng gabing iyon at maaaring ituro ang suspect na pumatay kay Fawn, ngunit alam din nilang malabo itong mangyari. Ang tanging bagay na makakatulong sa kanilang malaman ang katotohanan ay isang sample ng D N A na nakaimbak sa laboratory ng pulisya.
Noong two thousand eighteen, ang nakababatang kapatid ni Fawn na si Amber ay nagsiwalat ng ilang nakakagambalang detalye tungkol sa krimen. Ibinahagi niya ang mga nalalaman na hindi alam ng mga pulisya sa isang sikat na American forum sa mga hindi nalutas na krimen sa loob ng twenty years. Ang forum ay nakakuha ng reliable reputation at ang mga kalahok nito ay tumulong sa mga pulisya sa ilang mga high-profile na kaso. Pinatunayan at kinumpirma ni Amber na siya ay nagsasabi ng katotohanan, kaya naman ang kanyang post ay nakakuha ng atensyon. Siya ay nagtatrabaho bilang isang nanny mula Lunes hanggang Biyernes at sa bahay lamang. Siya ay natutulog sa ikalawang palapag ng bahay kung saan ang mga magnanakaw ay sumisilip ng naaayon nang sa ganon, makikita agad ng mga kriminal at agad nilang malaman ang pag-alis ng ina at nakababatang kapatid ni Fawn tuwing susunduin nila ito sa trabaho. Sa kabila ng lahat ng kwento ni Amber, hindi pa rin ito naglalapit sa paglutas ng kaso, ngunit sa taon ng two thousand eighteen na kung saan mas mataas na ang antas ng makabagong teknolohiya, maraming kaso na na matagal nang nakabinbin ang naresolba. Nakita ito lahat ng mga kamag-anak ni Fawn at sila ay nagalit bakit hindi nagmamadali ang mga pulis na buksan muli ang investigasyon sa pagpatay kay Fawn. Patuloy silang nakikipag-usap sa mga detectives tungkol sa kaso, ngunit pare-pareho ang nakukuha nilang sagot. Ang pinalawig na pagsusuri sa D N A ay nangangailangan ng pera at dose-dosena pang kaso ang hinahawakan ng mga kapulisan, dahilan upang maghintay ang pamilya ni Fawn maging ang perang kakailanganin nila upang gumulong ang kaso. Kaya naman, nagpasya silang gumawa ng hakbang at naglunsad ng fundraiser noong two thousand nineteen. Layunin nito ng pamilya na mabayaran ng buo ang D N A testing at nag-alok din sila ng sampung libong dolyar na gantimpala para sa sinumang makakapagbigay ng impormasyon na magtuturo upang mahuli ang mga salarin. Dahil sa malawak na media coverage ng kaso at maraming panayam na ibinigay ng pamilya, maraming mga tao ang nagmalasakit at tumugon sa hiling na tulong ng pamilya at sila ay nakalikom ng sapat na halaga na kinakailangan nila upang umusad ang kaso. Ngunit kahit dito sila ay nabigo dahil tumanggi ang Departamento ng Pulisya na magsimula sa pagsisiyasat na ito sa kadahilanang ang perang gagamitin ng pamilya ay mula sa mga kamag-anak. Ayon sa pulisya, ito ay isang tiyak na problema kung ang magbabayad ng mga gastusin mula sa D N A testing at iba pang kakailanganin upang mapabilis ang kaso.
Dagdag pa ng mga pulis, daan-daang pamilya tulad nila ang nagmamatyagang nag-aantay ng mahabang taon bago mahanap ang mga murderer na pumatay rin sa kanilang mahal sa buhay. Dapat magkaroon ng pare-parehong karapatan, ngunit ito ay imposibleng maipatupad dahil iilang laboratories lang sa mundo ang nagsasagawa ng mga makabagong teknolohiya sa pagsusuri ng D N A at tulad nila, maraming pamilya rin ang nagnanais na gawin ito. Ang Parabon Nano Laboratory ang nangungunang kumpanya sa larangan na ito. Sila ay paulit-ulit na binabanggit sa mga reels. Sila ay gumagawa ng napakalaking pag-unlad sa pag-aaral ng D N A mula sa paghahanap ng isang tao sa mga kamag-anak mula sa pinakamaliit na genetic sample upang mahanap ang nagmamay-ari nito. Ang laboratory na ito ang nag-examine sa mga naiwang sample sa loob ng silid ni Fawn gabi nang pinatay ang dalaga. Naniwala ang mga kamag-anak ng dalaga na kaya mabagal ang pag-usad ng kanilang kaso at parang di gumagalaw ang mga kapulisan upang mapabilis ito ay dahil sila ay mahirap lamang at ang kanilang pamilya ay nakatira sa lugar na kung saan naganap ang krimen dahil karamihan sa nakatira roon ay masasamang loob at hindi priority ng mga investigador ang pagpatay doon. Sa isang panayam, sinabi ng ate ni Fawn na kung isa itong pagpatay sa isang kilalang pamilya o di kaya'y mataas na tao ay tiyak na agad itong mareresolba dahil lahat ng paraan sa pag-iimbestiga ay ginawa ng mga pulis. Hanggang noong two thousand twenty, dumating na ang pinakahihintay na sandali ng kanilang pamilya. Lumabas na ang resulta ng D N A. Ngunit hindi handa ang kanilang pamilya sa katotohanan kanilang malalaman. Sa pagpupondo mula sa F B I, ginawa ng pulis na magdala ng mga D N A sample sa Parabon Nano Laboratory at doon nagsimula ang isang detalyadong pagsusuri sa D N A at paghahanap sa posibleng may-ari nito. November twenty twenty, sa wakas ay lumabas na ang resulta ng D N A at natukoy na kung sino ang nagmamay-ari nito. Ito ay pagmamay-ari ni Donald Cox, pinsan ni Fawn. Nabigla ang buong pamilya sa balitang kanilang nalaman. Si Donald Cox ay twenty-one years old ng panahong iyon, at ni isa sa kanilang pamilya ang hindi naghinala na siya ay may kinalaman sa pagkamatay ni Fawn. Bagamat si Donald ay laging nasasangkot sa mga gulo at labas-pasok na din sa selda dahil sa paggamit ng illegal substance. Sa kasamaang palad, sa mga panahong iyon, hindi pa ganoon ka-advance ang technology patungkol sa pag-examine ng mga D N A samples mula sa crime scenes. Kung hindi sana, nalaman agad ng pamilya ang totoong suspect at mas maagang naresolba ang kaso.
Namatay si Donald noong two thousand six dahil sa drug overdose. Gayunpaman, inimbestigahan ng pulisya ang kanyang pagkamatay dahil ang ilang mga pangyayari ay tila kahina-hinala sa kanila. Dahil sa pagsisiyasat na iyon na ang isang sample ng kanyang D N A ay napanatiling, ngunit hindi ito ipinasok sa F B I database kasi ang lalaki sa ganyang kaso ay isang biktima, hindi isang may sala. Sa sandaling ipinaalam ng mga eksperto sa pulisya na ang kanilang pagtuklas ay tumugma sa sample kasama ang similya na natagpuan sa pinangyarihan ng krimen. Ngunit may nanatiling isang mahalagang punto sa buong kwento. Napakaraming ebidensya ang nagpahiwatig na naroon din ang tatlong orihinal na suspect sa bahay ng Fawn ng gabing iyon. Naging malinaw na ngayon kung paanong alam ng mga salarin ang bahay at eksaktong gawain o daily routine ng pamilya. Si Donald ay madalas na bumibisita at alam lahat ang galaw nila, gayunpaman isinara ng pulisya ang kaso at walang bagong kaso ang isinampa laban sa tatlong lalaki. Sabi sa atin ni Fawn na wala siyang nakitang punto para subukang makakuha ng isang pag-amin mula sa kanila kahit na ang mga lalaki ay naroon sa kanilang bahay nung gabing iyon. Maaaring wala silang nasaksihan sa mismong pagpatay. Maaaring nanatili si Donald sa bahay mag-isa at saka lang inatake si Fawn nang wala na ang tatlong suspect na magnanakaw. Dagdag pa ni Felicia, ang tatlong suspect ay nagbayad na sa kanilang nagawa habang ang kaso ay nanatiling hindi pa nalulutas. Maging sa kanilang mga kapitbahay ay puro negatibong komento at trato ang nararanasan nila. Dagdag pa sa babaeng kapatid ni Fawn, malaki ang naging epekto sa kanilang buhay dahil sa pangyayari. Ang kanilang reputasyon ay nasira matapos isarado ng mga pulisya ang kanilang kaso. Lumalabas na alam ng mga pulisya originally na ang suspect ay maaaring isa sa mga kamag-anak ng pamilya. Napansin rin ng mga kamag-anak isang Nintendo set-top box sa mga gamit ni Donald Cox at naalala nilang ito ang ninakaw mula sa bahay ni Fawn. Ito ay nasa balita at lahat ng kanilang kapitbahay ay alam ang detalye sa kaso kaya't imposibleng hindi mapatunayan na siya ay nagkasala. Sa wakas, sa mahabang panahon ng paghihintay ng pamilya ni Fawn, nalaman na rin nila ang pangalan ng totoong taong pumatay kay Fawn Cox. Sa loob ng seventeen years, si Donald Cox ay namuhay ng may kalayaan na parang walang nangyari sa mga taong iyon. Siya'y patuloy na pumupunta sa bahay at nakikipag-usap sa pamilya. Ngunit dahil na rin sa kanyang bisyo at pagkalulong sa ipinagbabawal na gamot, siya ay namatay at kailanman ay hindi na magiging banta sa kahit kanino man.